Balitang sports naman tayo, halos two hundred million pesos ang kailangan ng Wushu Federation of the Philippines para sa eighteenth World Wushu Championships na gaganapin sa bansa. May detalye si Bernadette Tinoy ng P T V Sports.
Apat na taon ng paghahandang kakailanganin ng Wushu Federation of the Philippines para sa pagiging punong abala ng twenty twenty-seven World Wushu Championships sa bansa. Sa panayam kay Wushu Secretary General Julian Camacho, sinabi nito na bubuo sila ng komite para matugunan ang pondong kakailanganin na aabot sa dalawang daang milyong piso. Kasama na rito ang magiging venue ng torneo na sa ngayon ay hindi pa naisa sa pinal.
In our mind na baka pwede yung World Trade Center, pero marami nung when we do a some inspection, marami siyang poste. Uh, so finally we decide to do it in uh, S M X.
Target din ni Camacho na makahanap pa ng mga atletang makakalahok sa naturang combat sport at makapagwagi ng dalawang gintong medalya sa twenty twenty-seven.
Tayo maka-host, we have the liberty to choose kung anong malakas sa event sa atin.
Sa kabuuan, nasa isang ginto, apat na pilak at isang tansong medalya ang hawak ng Pilipinas sa katatapos na sixteenth World Wushu Championships na ginanap sa Texas sa Estados Unidos. Bernadette Tinoy, Rise and Shine Pilipinas.